At yan na nga ang pinaka-latest update ko dito sa inyo, no, mga ka-adventure. Siguro baka by end of this year, uh, matapos na to. Itong bypass road na to, na magdudugtong dito sa palabas ng Magalang, San Agustin, Santa Ana. Yan, dyan, yung pinanggalingan natin kanina. Gusto ko munang isurvey ito eh. Tignan natin kung meron tong daan papunta, palagos doon sa Mexico. Doon sa pinanggalingan natin kanina. Tignan natin kung merong daan dyan. At kapag hindi, doon na tayo magpapaalam. At titignan lang natin ito kung merong alternative na daan dito sa ginagawang kalsada na to. Kasi naputol na eh. Hanggang dito na lang yung sementado eh. Doon, off-road na to. Uh, malamang ko, baka gawin din tong kalsada sa darating na panahon. Sa ngayon, tinatapos lang siguro dito yung mga dapat gawin. Uh, kaya, tara. Punta natin to. Susubukan natin tong isurvey, tong daan na to. May nakita akong dumaan dito eh, na truck. Yung mga nadadaanan natin, puro mga palaisdaan na to. Kabilaan na yan. Yun, oh, mayroon pang kubo dito, yun. May mga nakatira ding bahay dito eh. Yan oh. Mangilan-ngilan na bahay. Yan, sasamahan natin tong update natin ng konting off-road adventure. Oo, sarap dito. Ganda ng pwesto na to. Oh. Yan oh. Paka-presko rito sa ilalim ng puno. Sarap tumambay. At sana makatagos tayo rito. Magmula doon sa may ginagawang bypass road ng Santa Ana. Yuy, siya na ang daan dito. Diretso tayo dito. Ayun. Ay, makikiraan. Ang dami oh. Oh, papahinga sila. Ayan.
Daming kambing dito. O, dito naman meron namang mga pabo. Well, ah, kaya natin binibidyo to para malaman natin, idinodocument natin kung merong mga daanan, mga alternative route. Pero sa tingin ko ito, malamang to, malamang sa malamang to, balang araw maging kalsada to eh. Kasi tinatambakan nila eh, oh. Tinatambakan to, oh, tsaka ang lapad. Oh. Ah, may alagaan ng ano dito, oh, manok. Ayun, may, may nakikita akong tulay. May ginagawa rin pala ritong dike. Ayan oh. Wala na yatang daan eh. Oh. May nakaparking ditong N MAX oh. Teka, subukan natin. Ayun. Ay, gandang hapon po. Makikiraan lang po. Pe- meron na bang ditong daan? Makakatagos po ang motor? Meron pong daan dito?
Saan ka pupunta?
Wala po, namamasyal lang po ako. Ah, kaya po, makakadaan. Ang tagos na po nito, Mexico pa rin po ano?
Santo Domingo.
Ah, Santo Domingo. Ah, doon pa rin pala sa pinanggalingan ko. Ah, eh, kaya po. Ayan.
Mahirap yung daan dyan. Baka...
Maputik po, maputik. Ah.
Malalim yung ano. Malalagay na yan.
<laughs> Opo.
Nakatuyo na. Malalim.
Sige ha, thank you po.
Saan ka galing?
Ah.
Saan ka galing?
Eh, dito lang ako sa ano. Umikot lang ako. Galing ako ng Magalang San Antonio. Ah. <laughs> <laughs> Opo.
Vlogger yata.
Eh, mamasyal lang ho. Okay lang po, isama ko kayo sa video ko.
Ay, wag!
Ah. <laughs>
Yun na ano, naguli ng isda.
Dito, ay, may fishing spot dyan.
Oo.
Oo. Sige po, thank you po. Ano? Pag hindi naman ako kaya, dad, babalik na lang ho ako.
Oh, sige.
Sige, ah, thank you. Anong ano na ho ito? Anong sitio pa rin ho ito ng
Ano na to? San Pablo pa yan, di ba?
ah, San Pablo? Hmm, San Pablo na pala ito. Pero hanggang doon, no, sa Santo Domingo na ho yun.
Hindi, San Pablo yan.
Ah, itong dinadaanan ko po.
Ah, oo.
Opo. <laughs> Sige po, thank you po.
Ah, sige.
Uh, mm, up, makikiraan. Ayun. Hello. Ang ganda rito, oh. Napaka-presko. Nangunguha. Hi, sir. Makikiraan po, sir. <laughs> Ayan, oh, nag-harvest sila ngayon. Harvesting. Ayan. Ang dami. Ayan, oh. Diba? Ang lalaki ng tilapia, oh. Na-harvest nila ngayon. Meron pa silang ginagamit na motor para i-pump yung tubig. Ayan, ang laki ng palaisdaan na to. Di bali ito pala sa San Pablo pa rin. San Pablo. Ay, nakaharang. Ay, makikiraan po. Ayan. Naku, may nakabantay. Up. Wow. Daming saging ano. Ito yung sinasabi nila na maputik. Oh. 'Di ba? Update na, may adventure pa. Kayang-kaya, tuyo naman eh. Ayan, dito tayo para maganda yung tire path. Dami talagang kambing dito, daming papaitan. Uy.
Woo! Dami kasing ano, daming rats. Nagkakaroon tuloy ng sariling daan yung gulong. Kaya di tayo makapagpatakbo ng maayos. May malalalim na part. Kumupan yung gulong. Ito, may gate. Tingin ko naman makakalusot kasi sabi naman ng lokal, may ano naman, may tagos doon sa Santo Domingo. Yan. Hindi ko lang alam kung tama pa to, kung may madadaanan pa tayo rito. Woo! Nag-aalanganin kasi ako rito, baka bumagsak ako rito sa kabilang side eh. Pulutin na lang ako dyan sa palaisdaan. Oh. Tingin ko naman may dumadaan ditong tricycle. Yan, dito tayo sa gitna. Nakakatakot sa gilid kasi baka mamaya pulutin na lang tayo sa gilid. Oh. Ayan. Di ba? Ay. Makikiraan po. Nabulabog tuloy yung mga aso eh. Kasi nakakita sila ng ano eh. Nakakita sila ng matanda, dumadaan. <laughs> Ang ganda ron sa part na yun oh. Ang daming puno oh. Ang lamig yan. Yan oh. Taka dito oh. Wow. Sarap dito oh. Mga ka-adventure oh.
Buri mo naman ano, nakatuklas tayo ng isang magandang trail na ito yung view. Napakasarap dito oh. Napakatahimik, napakapayapa. Sarap sa pakiramdam. Yan ang maririnig ninyo. Ganda. Yan, dyan na tayo galing. Siguro, ayun, may nakikita akong nakamotor. Yan, may daan na dyan, ano, palabas. Ayan, kaya naman. Uh, thank you. Ayan na nga. Uh, positive na tayo. Meron na dyan daan. Pero, ayos to. Oh. Ang sarap ng vibes dito. Kung gusto nyo mag-trail, eto, may natuklasan tayo. Isang trail site. Mga ka-adventure, sa mahilig mag-trail dyan, oh. Mga viewers natin mahilig mag-trail. Short trail lang naman, pero ang ganda, masarap dumaan dito. Lalo siguro dito pag umaga, tsaka hapon. Dito lang sa puno na to, ang sarap tumambay, oh. Ayan, oh. Makikita nyo dito, oh. Ayan dito mga ka-adventure, oh. Napakaganda. Napahinto lang ako rito, tumambay muna ako. Nagpa, nagpahinga ako at nagpalamig, ano. Nag-refresh ako. Oh, inom tayo. Coke. Baka naman. Napakasarap pa ng hangin. Ang sarap ng simoy ng hangin dito. Di bali, eto, sako pa rin dito ng San Pablo, Santa Ana, Pampanga. At dito sa lalabasan natin, yung kaninang pinanggalingan natin sa may Santo Domingo, Pampanga. Mahaba-haba rin ng konti itong trail na to. At exciting din, oh. Dito, ang gandang dumaan.
Nakakalibang dumaan kasi yung mga dadaanan nyo, merong mga sagingan tsaka palaisdaan. Tapos ito, kita nyo rito, ang ganda ng view. Nandito tayo sa ilalim ng silong ng puno ng akasya. Yan oh. Tsaka narinig nyo pa yung mga huni ng ibon, ano. Sarap pakinggan yung ganito eh. At yan, nakapag-relax na tayo rito, no. Ang sarap magmuni-muni dito. Lalo yan, no, diyan ka nakatanaw. Pakaganda. Tutuloy na tayo, malapit na lang naman dito, dediretso na natin to at palabas na to. Bago natin tapusin tong video na to, no. At gusto ko rin pasalamatan sa mga tao na na-meet up natin dito sa vlog na to. Shoutout po sa inyong lahat. Sa vlog natin na to, dito maipapasyal ko kayo sa mga iba't ibang lugar na lalo na rito sa Pampanga, no. Marami talaga rito sa Pampanga na magagandang lugar na nakatago. Kailangan lang hanapin. Katulad na itong dinadaanan natin ngayon, no. Napakasimple lang dito pero sobrang ganda na para sa akin. Kasi yung mga ganito, yung mga ganyan, yan ang mga gusto ko. At yan din ang mga gusto ko ma-share sa inyo. Nakakawala kasi ng problema, ng stress pag uh, namamasyal ka sa ganitong klase ng lugar. At hindi mo na kailangan lumayo, ano. Dito ka lang, sa Pampanga lang. Malapit lang. Malapit lang sa sa amin. Ito na. Dito marami na mga bahay rito. Ang ganda ng lugar na yon. Para sa akin ha, para sa akin lang, hindi ko masasabi kung maganda rin para sa inyo. Pero kung mahilig kayo sa mga adventure na kagaya ko, eh pwede. Ayun.
Ito na. At dito na. Main road na to. At ito na mga ka-adventure. Ito na, yung pinaka main road ano. Ito na yung Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Di bali dito tayo galing sa likod. Yung pinanggalingan natin na isang nakatagong lugar, no? Doon sa may San Pablo. Yung sitio. Hindi ko alam kung sitio yon or barangay. At dito ko na tatapusin itong uh, cutting update dito sa Santa Ana Bypass Road. Sana naipasyal ko kayo, no? Kasama ng road trip adventure. Tsaka nagtrailing dito sa San Pablo. Maraming maraming salamat po uli sa mga taong na-meet up natin. Maraming salamat po sa suporta ninyo, sa mga kaibigan natin. Always remember, ride safe, stay safe, and be safe. Francie Adventure, signing out.